Ay, hello po sa inyong lahat. Nako, akala ko wala na. Akala ko na kung saan na napapunta kasi sabi nila na itago nila. Eh, hindi ko pa nakikita. Dalawa o tatlong kamag-anak ko na nagsabi nakita nila. Kaya mabuti nalaala ko para sabay-sabay na tayo na makita sa kauna-unahang pagkakataon ang mga tinanggal sa ating mga bato. Yes po, nai-save, nai-preserve, at naitago ang ating mga bato na tinanggal sa ating gallbladder. Gusto ko rin sabihin sa inyong lahat na hindi lang gallstones ang tinanggal. Mismong gallbladder po ay tinanggal. Sa pinanood ko ang proseso kanina sa YouTube, at tama yung aking mga nasa isip na dito sa pusod, kasi medyo malaki yung butas eh, na sa pusod idinaan ang paghugot ng ating gallbladder. Maaaring hindi magugustuhan ng lahat, pero nabigyan ako ng pagkakataon na makita kung ano yung kinuha sa akin. And uh, kung ano yung mga uh, ilang eksena ng kanilang pagkalikot sa aking kaloob-looban ng tiyan. So meron po tayong ilang video clips. And uh, maraming salamat sa ating doktor kasi nagkaroon tayo ng hindi lang idea, kundi nagkaroon tayo ng souvenir sa ating pinagdaanan. Hindi siya, hindi ko alam kung papayagan sa YouTube o papayagan sa Facebook kasi sa YouTube konting dugo-dugo lang, bawal na. Pero at the same time, may napanood ako kanina na yung mismong gallbladder na tinanggal hanggang sa maglaglagan yung bato, eh okay naman, napapanood ko. So siguro tinanggal ang monetization, pero hindi naman nirestrict yung account. Most probably like that. Anyway, yung nakita ko naman ay hindi talaga full video. Full video nung, nung pagkuha, hindi talaga nung length ng operasyon mula una hanggang dulo. Pero yung mismong highlight na paglabas o pagkuha ng stone at pagpapakita ng gallbladder mismo ay nandun. At ito'y napanood ko hindi sa full video kundi sa uh, shorts. Ayun. So siguro ipapakita ko rin, I am confident na sa isang daang porsyento ay mga pitungpong porsyento ang interesadong magkaroon ng konting silip sa tinanggal sa akin. Yan. Maraming mga matatapang <laughs> sikmura. At sa mga hindi, skip na lang po natin ito. I-blur na lang natin. Oo, para makalusot. Pero at least eh, meron kayong konting aninag kung ano ba yung nakuha sa atin. Hindi naman siya totally nakakadiri. Kahit ako, nung pinapanood ko yung video na pinakita yung gallbladder na tinanggal sa kanila, hindi naman ako nadidiri. Pero yun na nga, i-blur na lang natin para sa kasiguraduhan na walang mamasamaan ng pakilasa or para hindi tayo totally maano, ma-restrict or maban ng YouTube. Or, yun na nga. <laughs> So, eto po yan.
Ano? Oh my God.
Ayan. So, eto na po ang bato. Alam niyo, wala sigurong mapaglagyan, pero nung itinuro sa akin sa ospital, nung tinanong ko na, bago ako lumabas, akala ko ba naitago niyo yung mga bato? Asan ba yung mga yan? At ang makasigaw na ako ng Darna. So, tinuro sa akin, Diyos ko, nasa uh, paper cup ng Jollibee. Ayun. And eto nga siya. Ayan. <laughs> Andito pa rin siya. So, inilagay ko siya sa bag, iniuwi ko, na nandito pa rin siya. And nakatali pa rin siya. As in, ganyan pa rin nung makita ko siya. At tiniis ko talaga na na hindi ko siya makita muna para sabay-sabay tayo. Doon sa video ay dark eh. So, hindi talaga siya very clear kung anong itsura ng stones. Parang mas, parang mas nadala ako nung kayang taginting ng tunog nung magbagsakan na siya ron sa lalagyan. Kaya hindi talaga ako masyadong na-focus ako nung itsura niya. Pero ngayon, up close and personal natin makikita kung ano ba itong mga stones na nakukuha sa ating tiyan. Ayan. Na ayon sa aking pananaliksik, ay gawa sa mga mantika, sa mga matatabang pagkain na inaaraw-araw natin. Ayan. So, buksan na natin. Lapit ako sa inyo. One, two, three. Ayun. Oh my God. Imagine. May mga ganito sa ating tiyan. Okay. So, buksan na natin. Pwede ba siya dito? Ah, pwede. Okay, so pwede natin siya kunin dito. Handa na ba kayo? Okay.
So maliliit, as in maliliit. Ah. So yun lang. Isa pa. Ah, meron pa. Marami. So talagang itim siya. May isa pa dun sa loob. Taktak natin. Ayun. Okay. Dumidikit talaga siya. Ang hirap tanggalin. Dumidikit-dikit siya dun, oh. Okay, hindi bale. So may isang nakatago doon. Ayan siya. So ito po yung mga bato na nakuha sa atin para mga paminta. May nabasa kasi ako na parang... Sandali ha. Sino to? Ah, si Banak. Okay, sandali lang Banak ha. Na iba't, uh, iba't ibang klase ang batong nakukuha. Mayroong batong nakuha sa taba, mayroong batong nakuha sa cholesterol. Para mga ganun-ganun. So hindi ko natandaan. But anyway, uh, ipa-flash ko later yung nasa Google search natin. So yan siya. Ayan. So warning ito sa inyo. Kung ayaw nyo magkaroon ng mga ganito-ganito, kung ayaw nyo maggastusan ng malaki, kung ayaw ninyong magdusa at mahirapan, masaktan, ay iwas-iwas na tayo sa mga matatabang pagkain. Hindi ko masyadong maanina, wala ako sa salamin. Sandali. Patay muna natin ito at baka hindi na naman tayo magkarinigan. Hindi ko napatay kanina. <sighs> Yun. And uh, speaking of gastos, ang total po na binayaran ko ay two hundred thirty-three thousand pesos minus yung ating nai-down at mga gamot na binili ay one hundred eight thousand eight hundred ah, two hundred eight thousand eight hundred plus, plus two thousand five yung huli nating araw na binayaran lang natin ni kwarto. Kasi holiday yung supposed to be lalabas tayo, kaya kinabukasan na tayo. We had to extend another day. We had to extend for another day para mailakad yung mga papeles. Tayo naman po ay kahit papano ay meron naman. Kaya lang po syempre makabawas dito, makahingi ng konting tulong sa mga ahensyang talaga namang hinihingan. Kasi dito po sa Pilipinas ngayon, pag binigay sa yung final bill, naka-attach mismo rin yung mga opisina na pwede mong kontakin. Ayun. Kaya maraming maraming salamat sa pagbabagong ito. Nakakatulong sa atin, particularly sa mga kagaya natin na pangkaraniwan lang naman. Yun. And uh, Lately ko lang nakita yung O F W Hospital. Actually, may dalawa, tatlo na akong comments na nabasa. Simula na magkasakit ako na, why don't you try O F W Hospital? So parang pinapalampas ko lang na parang, na parang hindi na kasi nakauwi na ako eh. And then I found out ngayon lang pinanood ko na pwede daw ang ex-O F W. So I'm planning to visit that place, yung O F W Hospital. Ang laki! Gusto ko mabisita at ng personal nating makita at malaman ko ano yung mga benepisyo na pwedeng pagkaloob sa lahat ng O F Ws. Kasalukuyan mang O F W or tapos nang maging O F W. At sana payagan tayo na makapasok sa loob at makapag, you know, makapag-vlog ng konti para sa kaalaman ng napakaraming Pilipino na deserving na makakuha ng benepisyo sa O F W Hospital at para mas marami pa tayong malaman tungkol dito. Yun. Alright. So, try natin puntahan yan one of these days. Pag medyo magaling-galing na tayo, ay pupunta tayo sa Maynila at pupunta rin tayo sa Cavite. Meron tayong isang importanteng taong gustong, malay nyo, ating makapanayam. Gusto ko mabisita and at the same time yun, makapanayam. Mm. I'm also having a short chat, or I was also, because siguro mga six months yung last. I was having mini, you know, short conversations with Mister Ernie Garcia, na dating kilalang sexy star, na isa na ngayong pintor. And dapat last year pa to, pero hindi natuloy. Naunahan tuloy tayo ni, <laughs> sino nga to? Yung isang newscaster, si Babaw yata, si Julius. So, abangan niyo yan. Nakilala natin si Ernie Garcia dahil kay Miss Pamela. Thank you, Pamela. Sana matuloy. Okay. So, isang short explanation. Uh, ito'y base rin lang sa akin na panood. Hindi naman ako nagmamagaling, pero yung, yung apdo na dating pinag-iimbakan ng mga taba, na ng pinag-iimbakan ng bile na nanggagaling sa atay, para the moment na may pumasok na matatabang pagkain sa atin, ay susugurin ito para lusawin. Yun ang pagkakaintindi ko. And then, ngayon tinanggal na yung bile, may mga bile duct na nag- nakakabit pa rin sa liver. So ngayon, wala na siya, wala na pag-iimbakan, diretso na yung lumalabas na bile papunta sa Sa ating intestines. Papunta sa ating uh, intestines. So, hindi na siya kontrolado kasi wala na ngang storage, wala na ngang pinaglala-, pinag-iimbakan. So, normala na na dire-diretsong labas ang mga bile papunta sa, sa intestine. So, medyo mahina ng control. Kaya ang nagiging dahilan nito, ang nagiging cause, ay yung ating lagi-laging pagpunta ng toilet. Minsan constipation yata, yun nga diarrhea, and, uh, minsan ay hapdi sa sikmura, and so on and so forth. So, bagamat pwede tayong mabuhay nang wala ang gallbladder, ay mas maganda nga sana kung nandun pa rin at intact ito. Pero ayoko namang ipatira pa yung gallbladder. Yun ay nung inihiga pa lang ako, nung dadalhin pala ako sa operating room, ay hindi na ako nagsalita about that because I was very welcoming sa posibilidad na tanggalin na rin ang aking gallstone. Mga ninety percent alam ko o naniniwala ako na tatanggalin na rin ang, gall, ang gallbladder, I mean. Marami nagsasabi sa akin na kapag hindi tinanggal ang gallbladder, maaari magbalikan pa rin ang mga stone. Maaari may mga pain here and there pa rin ako mga maramdaman. Mga ganon-ganon. So ayoko na. Ayoko na. Kung may mga dagdag kaalaman kayo, pwede niyong i-komento dito sa ating video. Ayan! So, wala akong <laughs> alcohol. Baka may ano ko sa mukha ko. Maya na lang. So, yun. At tayo po ay maghahanda na. Magre-ready. Dahil uh, birthday po ng aking ama. Kalimitan natin nabibigyan ng konsentrasyon at atensyon at selebrasyon at tribute at mga pag-alaala, mga gawain ang aking ina. Kaya sorry tatay, pero ngayon ay meron tayong uh, birthday celebration mo. May konting pagkapagkain na ipiprepare o na ipiprepare o in order and uh, organize ito ngayon ng aking sister. Ang tatay ngayon, ang, ang, ang inay one hundred two, matanda ang inay po ng siyam o sampung taon sa tatay. So ang tatay ngayon ay ninety-two. Yes, he was born in nineteen thirty-three, ang inay nineteen twenty-three, ten years. February ang inay, May ang tatay, yes, ten years and two months. And speaking of birthdays, magba-birthday na po tayo sa May, May thirty-one at magandang balita, tumatanggap na po tayo ng regalo. <laughs> And uh, yun, abangan ninyo kasi hanggang ngayon wala pa ako nabubuong plano. Sanay kasi ako na hindi nagpa-birthday party. Ito ay isang milestone. Katulad ng gallstone. Ah, oo, dapat pala ang title ng party ko, Stones. <laughs> Di ba?
So, huwag na tayo magpaka-plastic. Ang preparasyon talaga na ginagawa ko ngayon is, gusto kong gumawa ng vlog sa kung ano ba yung mga, ano ba yung mga plano ko sa buhay pagkatapos nito. Ano yung mga kinatatakutan ko? Ano yung wini-welcome ko? Ano yung mga malamang na ma-restrict na ako? Yung personal na restriction o maaaring i-restrict na ng lipunan sa akin. O sa atin, sa marami sa atin. Mga ganun, ang dami. Ito, eh, may mga bagay na hindi dahil sa na, ang dami mo masyadong iniisip, kundi bahagi ito ng ating ano, ng pag-i-evolve bilang isang mature individual, o di ba? Na ang buhay hindi lamang isang tawanan, kwentuhan, marami ito. Maraming kwentong nakapaloob dito, maraming mga bagay na na dapat nating naiisip na makakatulong sa ating pag-grow. O di ba? Lumuluwag na yung aking dentures. Hala! May posibilidad, may, may, may posibilidad na ano, baka minsan may ini-interview ako tapos mahulog to. So kailangan magawa ng paraan. Oh, ramdam ko gumanon, kumawang. For the very first time. Siya. Ayun. So, malapit na. Ilan na lang? Three weeks from now. And, uh, mag-i-enroll na po tayo sa senior high. Ayan. Kaya, yun. Wala pa. Maluwag pang isip ko. Wala pang plano. Siguro, siguro after nitong sa tatay, ay unti-unti ko nang bubuin ko ano ba talaga. Because ang dami. Sa isang araw ko sasabihin sa inyo, isang vlog na tungkol talaga dito sa aking uh, age milestone na ito. So, abangan niyo yan. Once again, maraming salamat po sa inyong lahat. This is your friend Robato sa inyo ko sa at buhay lahat ng Pinoy saan man sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.